Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay July nineteen naman na po mga kalaki. Nako po, napakabilis po ng panahon ano. At syempre po, nako po, ingat-ingat, masyado pong maano ha, tag-ulan po ngayon mga kalaki ha. Ito na po ngayong alas otso ang three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bansang ano to, New Zealand six two three, Australia seven eight nine, Mexico five five three, Canada two nine four, Greece one zero eight, Israel three four zero, Las Vegas two two six, Saudi one five three, Japan seven three five, Italy nine two six, Germany three zero four, Korea eight seven seven, Dubai one two two, Malaysia four five eight, Taiwan nine two zero, Thailand seven six nine, Philippines three four one, India two eight seven, Texas one three three at China nine two nine, Singapore seven four one at Hong Kong six five two. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers ngayong alas otso. Pwede nyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National mga kalaki. At pwede nyo rin pong i-rumble yan. Okay? Ayan po ha, at claim it mga kalaki, aalagaan nyo yan. At kung meron po akong hindi nabanggit na lugar, sabihin mo lang, pag-aaralan ko yung lugar mo at ibibigay ko agad sa iyo mga kalaki para sa susunod, may inaabangan ka na sa akin. Good luck! Claim it! Mananalo tayo.